Isang masayang araw po. So ito po yung ating matatandang inahin, yung galing sa consolidated pen. At yan naman yung kanilang mga biik na ready na po nating awatin. Kaya nga lang po ay nag-aayos pa tayo ng mga kulungan, kaya hindi ko muna ipinaawat. Total, wala pa pong bagong umanak sa mga ito. Hindi sila makikiagaw ng gatas. Pero dapat na pong mapakain ng mas maraming masustansyang pagkain ang mga ito. Kaya sa halip po na basta nasama lang dyan sa kainan po ng ating mga inahin, ay nagbibigay din tayo ng sapal sa kanila na may kasama pong special na starter feeds. So yung pong special starter feeds hanggang mga pagkaawat, ibinibigay pa namin. Pero pagkatapos po nun, ay dadagdagan na yon nung ordinaryong feeds na nabibili natin. Hindi na po yung special na premium ang aming ginagamit. Ordinaryong feeds na lang po. Katulad po nung ibinibigay sa mga inahin din na nakahalo sa sapal, pero mas marami lang po ang ibinibigay namin sa mga biik at palakihin. Kaya po yung halo namin ng pagkain ay hindi po nagbabago. Sapal, feeds, at darak na may pulot po, na may halong asin, at probiotic. So ito po yung inihandang pakainan ni Mariano. Kaya itong dating gestating pen, ayan po, lulusot yung mga biik sa pagitan ng mga yan. Maglalagay lang po ng pakainan dito at makakapasok na po sila dito para kumain. Para po itong mga inahin naman ay hindi aagawan ng pagkain yung kanilang mga biik. So yan po ang ating idinagdag sa kulungan lang na ito. Dati po kasi doon sa kabila, meron na rin kaming pakainan. Kaya lang doon nga pong itawid namin dito ang mga ito, kailangan ding maglagay. Sabi ko, wag munang awatin, aayusin ng maigi yung aming paglalagyan para po wala na tayong madidisgrasya. Kasi kita niyo po yan, pilit pang humahabol sa inahin. Yan po, lalaki na, pero nadede pa. Magsi 60 days na po kasi ang mga ito, kaya ready na rin talaga naming awatin. Ang Kaya nga po kung hindi nagkasakit yung ating mga alaga, ini-expect ko noon na by December ay dapat marami yung aming 40 kilos. Kaya lang po, dahil nagkasakit nga yung ating mga alaga, kakaunti po yung ating naging malalaking baboy. Eh third, eh? Bago teritoryo mo, huwag kang tatawid doon sa kabila. Ha? So yun po, mga isang buwan po sila dito para matapos namin yung aming project sa kabila na pakainan po at painuman at paliguan. Ito pong lugar na to, hindi ko nalalagyan ng paliguan kasi pag rainy season, tsaka po sila mapupunta dito. Yung pong kabilang kulungan ay mas masilong, kaya pag dry season at saka po sila mapupunta doon. Ganon din po ang magiging design nitong ating kabilang kulungan na ito. Ito po ay may paliguan na. Kasi ito po, ang buong ito dati ay ang ating large breeding pen. So pag rainy season po ay dry season, dito po sila, may paliguan na po ito at painuman. Ito pong dulo, wala pang painuman ito, wala rin pong paliguan. Pero kumpleto na po yung pakainan nito dahil nga po dati 54 ang ating alagang inahin. Yan po ang buong area, 54 po ang inahin na nakalagay dyan, may tatlo akong barako. Hindi po nag-aaway yung mga barakong yon dahil po siguro dominant na talaga si Berktib bago ko pa sila ilagay dyan. Kaya yung dalawa pong junior boar ay hindi nakikipag-away kay Berktib. Pero pag magkakasing edad ho yung mga barako, nag-aaway po pag magkakasama. Kaya nga binago ko na yung setup at ang gawa ko po ngayon ay 20, maximum ng 25 heads lang ang ating magiging mga inahin bawat kulungan na may kasama pong isang bulugan. So ito pong mga biik natin dito, mga 45, 48 days na rin po. Kaya ready for weaning na rin po yan. Kaya inaayos lang po namin yung kulungan dun sa dating rabbitry. At ito pong bumagsak na building na ito, aayusin din natin para po magkaroon kami ng additional na weaning areas na mas maliliit. Ito rin pong mga pag-itan ng building dito, aayusin po namin yan. Magbabakod tayo ng maliliit na siguro po ay magkakalaman lang ng 15 to 20 heads. So pwede na po kami mag-segregate noon sa ating mga later na pag-aalaga ng mas maliliit yung dami ng ating alaga, mas mapipili po namin yung size ng ating mga aalagaan. So yun po ang isa kong iniisip na gawain na isa-segregate na rin po natin yung mga baboy para yung mga mas maliliit po magkakasama, mas maka-advance po sila sa kain. Hindi po yung nababox out nung malalaki, yung maliliit. Kaya nga inumpisahan po namin dito, ngayon sa ating mga natirang biik, sinegregate na po natin. So ito po ang ating mga small, ito po yung ating medium, at nandun po sa dulo yung large. Kaya nga po gagawa kami ng maliliit na kulungan para kung kamukha po nitong ating mga small na iilang piraso lang, hindi po masasayang yung ganyang kalaki nating kulungan. So ito po ang mga kulungan na to, may maintain ko pa rin yung dati nating gawain na nagkakaroon ng mga 50. Pero hindi ko na po palalampasin doon. Kasi dati po ito hanggang 80 kinakargahan namin. Pero ngayon po, itatry ko ng ilimit ng 40 to 50 heads ang ilalagay sa mga kulungan na ito. At tapos nga po, pipilian natin yung iba ay sa mas mga bagong kulungan natin ilalagay na medyo mas maliliit po. Sa ganung paraan po, yung mga kulungan natin ay mas madaling makakapagpahinga. Kasi po ngayon, pag halo-halo sila, hanggang may laman po yung ano, hindi namin nalilinis yung kulungan. So kung isa-segregate na po natin ang ating mga alaga, yun pong mababakanting kulungan ay pwedeng linisan at makakapagpahinga na. So ito po ang ating mga large. Ayan po sila. Sa tansya ko po, ang mga ito, pinakamaliit ay 15. Yung ito pong malaking ganito, siguro po ay mga 22, 23 na yan. Kaya pag talagang kakapusin si Kafarmer, pipitasin na po natin na maaga ang ating mga alaga dito para po yung mga na-order ng 25 ay may magamit na. So pag 25 up po, magdadala na tayo kay Kafarmer Engel para po hindi naman sila mahirapan mag-source ng litsunin. So yan po ang ating mga gawain ngayon. Yan po, si Mar at si Lito nandun po, bubutasan lang yung tenga nung ating gagawing bulugan para po yung mga bulugan hindi na po free range. Parang yung ginawa po kay Mario noon, nakatali sa may puno at hindi po sila namimilit sa mga inahin. Pag gusto nang magpakasta ng inahin, at saka lang po sila lalapit. Hindi po kamukha nung gawa ni Rocco at nila Third dahil wala pong tali, Sinusugod po yung mga inahin kahit na bagong panganak. So ito naman po yung ating gagawin ng mga dumalaga rin, mga replacement breeders. Lima po silang magkakasama dito. Yung isa po ay nandun sa may lutuan ng sapal. Yun nga po ay may lahing Berkshire. Anak po yon nung ating QB Cross Berkshire na galing Candelaria. Yan po, may ganyang pattern sa kanilang color. Mga anak po ni Mario. Anak po ni Mario ang mga ito, kaya itinabi ko yung limang malalaki. So mga survivor po ang mga ito. So hopefully po ay magiging mas matibay na ang ating mga alaga. At isi-share ko po sa inyo ang ating magiging mga steps para malampasan po sa susunod ang mga nagiging problema pag maulan. Yan po ang update dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.